So ayun, magandang magandang umaga mga kaagri. So kagandahan sa umaga natin mga kaagri kasi kita mo yung ating grapes mga kaagri, oh. Parang kailan lang natin so tinanim na cutting. So tinanim natin to doon sa Kidapawan. Ngayon nandito tayo sa Banga, South Cotabato, sa Sitio Lamkot. Kasi nga nabanggit ko doon dati magtatanim tayo ng grapes. So ito na ngayon, dinala na natin. Pinahinga natin ng dalawang araw at ngayon nandito tayo sa Banga. So magtatanim na tayo ng grapes. So walang imposible mga kaagri. Kahit saan tayo mag Uh, punta, pwede tayo makapagtanim ng kahit na anong uh, klaseng prutas. Kagaya ng sinasabi ko, ang grapes mabubuhay po kahit saan dito sa Pilipinas. May tama lang pong uh, pag-aalaga. So may akma or may tamang pamaraan kung paano natin siya palakihin at pabungahin. So ngayon mga kaagri, at sundan natin to kasi dito sa Banga ay wala pang masyadong nagtanim ng grapes. So ngayon magtatanim tayo dito ng grapes kasi napapansin ko dito mga kaagri, uh, dahil dun sa soil type niya or type of soil, kagaya nito mga kaagri ay medyo mabuhangin. So ito po yung paborito ng ubas or uh, grapes. So ngayon nakapagtanim tayo, umpisa pa lang, and then magkolekta pa tayo ng iba't ibang variety ng grapes. So ang nakuha lang natin ngayon na grapes ay itong galing kay uh, Ma'am Sotolin doon sa La Union. Ito yung uh, Green Brazilian at saka yung uh, Red Cardinal. So kukuha pa tayo ng mga Catawba or Black Rivier at kung ano-ano pa nga pwede para matingnan natin, para malaman natin kung ano yung akma talaga dito na mas maganda at saka mas productive. So ngayon mga kaagri, mayroon tayong mga isang daan na seedlings, na cuttings na ganito na siya kalalaki. So itatanim na natin siya paunti-unti. So wag lang natin biglain kasi nga para din mamonitor natin kung ano yung adjustment na ating gagawin. So dadalhin natin doon sa area, medyo slopey yun, mas maganda yun. So titingnan din natin kung ano yung mga adjustment na gagawin natin dito sa Banga kasi iba ang klima dito sa Banga compared doon sa uh, Makilala at saka yung uh, Kidapawan. So let's see mga kaagri, at titingnan natin at tuloy natin to.
Kaya mga ka-agri, kahit saan tayo dito sa Pilipinas, pwede tayo magtanim ng grapes. So may tamang uh, paraan lang. So ngayon dito nga sa Banga ay nagtatanim kami. Sa mga gustong magtanong, uh, magtanim, uh, maraming nagtatanong sa akin kung saan ako bumili. Kay Ma'am Sotolin po ako bumili para hindi na kayo mag-message sa akin. So lalagay ko na lang yung F B, uh, F B, F B ni Ma'am Lynn, mag-message na lang kayo. Uh, sure po na sure at saka legit na legit po kasi doon po palagi akong bumibili. Kahit saan ako mapunta, magtatanim ako ng grapes kay Ma'am Sotolin po. So sa farm niya, may farm siya sa La Union. So message niyo lang po siya, si Ma'am Sotolin. Maganda po at saka marami siyang variety. So yun mga kagri, maraming maraming salamat. So magtanim tayo ng grapes, kahit anong pananim pwedeng pwede po. May tamang adjustment lang po, may mga video po tayo dyan. So ayun, maraming maraming salamat po.